Pahiya mga bashers ni Kimmy. Grabe pala yung binukas na sinehan, as in dinagsa. Napawaw na lang si Meme sa pagkakaisa ng mga fans nila Paulo Avelino at Kim Chiu. Alam naman natin, unang araw pa lang ay nariyan ang pagkukumpara ng ibang netizens. May mga nanlalait at minamaliit ang KimPau. Ang opening day ay tumapat sa mismo Wednesday. Kaya expected na rin ng ibang manonood ay busy sa trabaho. Ngunit pagpasok ngayon Saturday and Sunday, hindi na lang pumatol ang mga supporters sa mga bashers. Bagkus, ginulat na lang nila. Ang daming nanood, napuno ang mga sinihan. Yung effort din nila na magsuot ng mga uniforme. Larawan ng KimPau, kung tutuusin, napakayaman ng fandom na ito. Gumagawa ng way para mas mapalaganap pa ang pelikula. Ayon nga sa mga komento, hayaan natin sila, meme. Nagulat na nam- nagulat naman sila sa pasabog nitong weekends. Pati nga sila Direk, gulat na gulat, gulat na gulat. Napadagdag ng mga sinihan sa dami ng pumunta. Ayon pa sa isang komento, "Thank you, Wolf KimPau, for bringing joys and kilig to us. Very inspiring and the storyline is very, very nice. Klaro, plakado ang lahat, very participative ang lahat. Lalong-lalo na kayo ni Pao, very realistic yung ginawa niyo. And to say that, KimPau is a total package and hoping both of you will end up together soon forever than watching in S M Bacolod City."